Tara na, sumama ka, may kapuso ka. Tara na, may kasama ka, may kapuso ka.
At eto na nga po, dahil nga po ngayon ang araw na sineselebrate po natin ang Mother's Day ay eto po yung nag-post po ako kahapon at nakapili na po tayo doon ng isang nanay na deserving na mabigyan natin ng makeover, ng photoshoot at ng libreng dinner. At eto na po, papunta po tayo ngayon sa kanya, susunduin po natin siya. At mamaya-maya, makikilala natin siya. So, dyan lang muna kayo. Hello po ate, saan po yung Nara Street? Ah, sa baba pa. Hello, pwede magtanong? Saan ang bahay ni Ate Melody? Malapit na? Ah, pagliko. Thank you. Ay, hello. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Barangay Bangkal sa Abucay, Bataan. At eto na, sa Ate Melody. Hello po, ate.
Hello.
Ate, anak nyo.
Opo.
Saan ang bahay nyo?
Nandun po sa baba.
Ah, doon pa.
Malayo po ako.
Ay pala, nag-abang na lang kayo dito.
Opo, nag-abang po ako.
Sa Ate Melody, thirty-one years old na kayo, te.
Hello po.
Nasa asawa niyo?
Ayan po yung nag-ayo.
Nasa, nagpaalam ka naman.
Opo, alam niya po.
Hello po, kuya. Hihiramin ko po muna saglit to ah, sa Ate Melody. <laughs> Mamamasyal lang po kami. <laughs> Anong work niyo rito?
Ano po ako, nagtuturo po ako sa bahay wika. Kung saan yung, opo, kung saan po yung aming lengguwahe at kultura ay isinasali namin sa mga bata, sa mga kabataan.
Ayun yung nadaanan kasi nabasa ko sa ano mo eh. Ah, mga ti- parang mga teacher kayo doon. Tapos mga estudyante yung mga kagaya nyo rin.
Two to four years old po.
Ayun, tara na be, yung anak niya.
Ah, sige po.
O, tara po. Dito po muna kami, kuya. Kasama na natin si Ate Melody at ang kanyang anak. Ano pangalan ni baby?
Joella dyan.
Jo- Janelle.
Joella po.
Joella, ayan. So, punta muna tayo, te, doon sa Estetica Salon. Papa, relax muna natin si ate doon, no, di ba?
Wala.
See you later po. Ayan, at nandito na po tayo ngayon sa Estetica. Kasama na natin sa Ate Melody at tingnan natin kung anong gagawin sa kanya dito. Tara.
Mga anak niya.
Ate Melody.
Ayan, sa Ate May.
Welcome to Estetica.
Sa Ate Sis. Una kang dinala sa Ate Melody dito sa Estetica Salon at nakita nyo naman kung gaano siya ka-happy kahit hindi pa talaga nagsisimula. O, di ba nakangiti talaga agad siya. Kaya naman nung sumimula ay naku, mas lalo lumaki yung ngiti ni Ate Melody. O, di ba? Sinapo-shampoo pa siya dyan. Treatment kasi yung buhok ngayon ni Ate Melody. Narinig ko nga kanina nung nakausap siya na Ate May, hindi daw talaga siya nagko-conditioner. Kaya naman nung treatment ng buhok niya ay naku, tawang-tawa sa Ate Melody. Maya-maya habang nakababad yung buhok niya ay naku, pinuts pa naman sa Ate Melody plus pedicure and manicure. O, di ba? Ano, maganda ba, te? <laughs> Ewan ko ba dito kay Ate Melody, dito yung taong lagi ko nakita talagang panay nakangiti siya all the time. Thank you so much, Estetica Salon. <laughs> Ayan. Happy ka naman, Te Melody.
Happy happy po, sobra. First time po nangyari sa buhay ko.
Ayan, so punta naman tayo doon sa ano, sa kakain muna tayo then para mukhang nagutom na sa Ate Melody. Tara.
Thank you po.
Ayan, nandito naman kami ngayon na Ate Melody sa Emoto Food House dito sa Panilao, Pilar, Bataan at kakain muna kami na Ate Melody. Ate Melody naman. Hello po. At dito na nga kami kakain muna sa Emoto Food House bago kami mag-photoshoot na Ate Melody. Sabi nga sa akin na Ate Melody, eh, bihira lang talaga sila makakain sa mga ganito. Kaya naman kahit napakasimple lang na aming pagkain, ay naku, tuwang-tuwa sa Ate Melody at yung anak niya. Kaya nga sabi ko sa kanya dyan, ay naku, ubusin natin lahat yan hanggat kaya natin. Sobrang nakakataba talaga ng puso, pasayahin yung mga ganitong klase ng tao na kahit sa simpleng bagay talaga ay talagang masayang masaya sila. Kaya naman nilantakan agad namin to at kumain agad kami. Deserve na deserve nga to na Ate Melody dahil kanina ikinikwento niya nga sa akin kung gaano yung hirap niyang tinaguyod yung dalawa niyang anak. Hanggang ngayon ay grade six na yung dalawa niyang anak at makakapagtapos na. Kaya smile naman dyan, Ate Melody. Sa Usapang Studio, dito lang sa kabilang daan. Ano na? Nabusog ka ba, te?
Nabusog po sobra.
Yo. Ayan, nandito naman tayo ngayon sa Usapang Studio. At bago umuwi sa Ate Melody, bago natin siya iatid, eh, bibigyan natin muna siya ng photoshoot kasama yung anak niya dito sa Usapang Studio. Tara. At dito na nga yung aming last na pupuntahan sa Usapang Studio. Papapicturan ko nga sa Ate Melody at yung anak niya para naman kahit paano ay meron silang souvenir. Oh, tuwang-tuwa nga ako nung pinophotoshoot tong dalawang mag-ina na to. Talagang happy-happy at enjoy na enjoy sila. Kita-kita ko sa mga mukha nila. Sabi ko sa sarili ko niyan, ako hindi ako nagkamali talaga ng pagpili kay Ate Melody na siya talaga yung bigyan ko ng kahit simpleng bagay. Eh talaga nakita ko talagang na-appreciate niya at talagang tuwang-tuwa talaga siya. Kaya naman syempre, pa-picture na rin kami para naman meron kaming souvenir. Happy Mother's Day po!
At maya-maya nga, ay naku, lalong na-enjoy na nakita na-print na yung picture nila. Sabi ko nga, itabi nila at idikit doon sa may bahay nila para lagi nila nakikita. Tayo. Ayan. Di ba kanaka? So ayan, diyan natatapos yung treat natin kay Ate Melody. Ate Melody, ano, nag-enjoy ka ba?
Nag-enjoy po. Ah, maraming maraming salamat, Ma'am Jessica, sa napakagandang regalo sa akin ngayong Mother's Day. Sana po hindi lang ako at hindi lang nanay ang matulungan ninyo. Maraming maraming salamat po at more blessing po sa inyo. Thank you.
Ayan, thank you so much, Ate Melody, and Happy Mother's Day. And bago natin tapusin to, ay gusto ko magpasalamat doon sa mga naging katuwang natin at mga tumulong sa atin para mabuo yung vlog na to, sa ating mga sponsors, ang Estetica Salon, by, located at Capitol Drive, San Jose, Balanga City, Bataan, at ang Emoto Food House, at kay Sir Rian ng Usapang Studio, at kay Madam Rachel, at kay Boss Paul ng Estetica Salon.
Thank you po.
Maraming salamat. At kay Kuya na nagpahiram sa atin ng service para masundo si Ate Melody. At sa lahat ng mga nanay dyan, Happy Mother's Day. At ito mga ginawa natin na to kay Ate Melody ay kulang pa at hindi mahihigitan ng kahit anumang bagay o salita, yung ay mga inyong mga sakripisyo para sa inyong mga pamilya. Kaya po sa lahat ng nanay dyan, Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day po, Ate Melody.
Thank you.